Okay, magandang araw sa ating lahat. And syempre, for today's video ay gagawa tayo ng generator na nabili natin sa junkshop, no? Ito yung ating nabiling generator. Ito yung tatak niya, Toyohama na 2-stroke. Ayan, TH950 generator, gasoline. So ito yung ano niya. Meron siyang voltmeter, AC voltmeter, output na 220 volt AC, AC reset. Tapos meron siyang indicator, indicator light. Tapos meron siyang engine switch, meron siyang choke. Yan. Tapos ito, meron siyang starter dito. Pero stock up siya. Ano yung gagawin natin ngayon? I-condition natin, lilinisin natin para magmukhang bago. Ito kasi nabili lang natin ng 1.5 sa junkshop. Shoutout nga pala kay Contoni, yung may-ari ng junkshop na pinagbilan natin. So ngayon babaklasin natin to para malinisan natin, ma-check natin. At ito yung kanyang tangke, malinis na malinis. Ayun, oh. Halatang hindi masyadong nagamit. So ngayon, hanggat hindi natin napapa-start, hindi natin alam kung ano yung diferensya niya. So ngayon gagawin natin, babaklasin natin lahat yan, lilinisin natin para magmukhang bago yung starter niya dito para mahila natin. Ito nga pala yung ano niya, 2.5 horsepower Toyohama. Yan.
So, ito yung generator na ginawa natin, na nirecon natin. So, yung gagawin natin ay paandarin na lang natin. So, bumili tayo ng gas. Halaga 50 pesos. <laughs> Ayan. Hindi lang, halos nandito lang yung ano. Tapos lalagyan na lang natin ng tuti. Ayan. Haluan natin ng tuti. Bali, binuksan na natin yung tuti. Kaya halo na lang natin. Tuloy tayo pa. Okay, muna natin, kalahati muna kasi baka mamaya may tulo yung bawat gilid niyan. Ah, wala kang tulo, ha? Agas. Lagyan pa natin. Okay, yun. Medyo pumapatak na, ayan. Okay, okay. Bali, sasaksak na natin dito. Ay.